Yo mga boss, magbibigay tayo ng update doon sa mga alaga nating limokon na mga breeders natin. So, kasi meron ako nakitang mga kakaiba sa kanila ngayon. Parang nai-excite akong i-update sa inyo mga boss yung sitwasyon ng mga breeders nating alimokon ngayon. So, bali ito yung ipapakita ko sa inyo mga boss. So, bali mga boss, pisa na yung mga itlog ng mga breeders natin. Kumbaga, ayun. Ayun yung dalawa mga boss. Nililimliman na nila yung mga inakay. So, hahanapan natin ng paraan na mapakita ko sa inyo yung mga sisiw niya. So, kumbaga parang ngayon ko lang ito nalaman, ngayon ko lang ito na nakita mga boss. So, ibig sabihin ngayon lang ito napisa. So, gagawa natin ng paraan na makita natin, mapakita ko sa inyo yung mga inakay nila. Tara. So bali mga boss, dalawang inakay yung nakita natin. Well, dalawang itlog lang <laughs> kasi yung nakita natin pisa. Kaya dalawang inakay talaga yun. So, tuloy mga boss, siguro mga 4 months bago sila nagka-itlog muli. Kasi every month silang nagbre-breed. Ang problema lang iniiwan na nabubwisit sila kasi naiistorbo sila palagi dahil sa mga taong dumadaan, tsaka yung mga punong kahoy ng kulo na nahuhulog dito sa may bubungan. Kaya nadidisturbo sila. So ngayon bali successful talaga mga boss. Tuwang-tuwa ako dito na nakapag-success. So magbibigay ulit tayo mga boss ng update sa mga susunod na week. So yun lang, thank you.